Mabait naman yan, kaya lang eh, medyo
Hindi, ganun po talaga ang baboy pag naglalandi.
Ah, nagbabago yung ano.
Oo, nagbabago yung
<laughs> Ang ating kulungan ng baboy na dinapuan ng A.S.F, mga kalupa, ito. Nakakaawa. Mag-iisang taon, July nung tayo naglibing ng baboy. At sa oras na to, ayan, oh. Tambakan na ngayon ng ating kung ano-anong mga gamit ng ating bababuyan. Yung ating mga maluluang na kulungan ay bakanting bakante. Oh, masukal na. Pero alam nyo ba, yung ating dalawang survivor ng A.S.F nung nakaraang taon, ito na yung isa, oh. Inahin na. At dahil siya ngayon ay naglalandi, kandi. Naka-schedule siya ngayong turukan. Kasi yung ating isa pang survivor ng A.S.F, oh, di ba? Bakanting-bakante ang ating mga kulungan. Yun ang mga ating mga kulungan ng inahin nakatambak na. Ayan. At yun nga, sinasabi ko, yung ating survivor na isa ng A.S.F na bulugan, barako. Ayan, oh. Binatang binata na siya. Palibhasa ay mahigit isang taon na. Isang taon at 3 buwan. Nagkaroon na rin siya ng mga nababahang ilang inahin. Pero ang problema, ito mismong aking halos kinakapatid niya ay ayaw naman magpababa sa kanya. <laughs> Ito. Botchiko! <laughs> Yan. Ay kandi siya ngayon. Kaya kinuhanan ko ng schedule doon sa ating mag-EAI. At ngayong araw na to ay tataniman na. Hindi na dahil kailangan ng bulugan kasi nga ayaw niya magpababa dito sa bulugan ko eh. Kaya siya ngayon ay i-hit na ng AI natin. Naintindihan nga baga kung epektibo, pero epektibo naman talaga. Pero medyo sa ngayon, mga kalupa, medyo mataas ang ating papaturok. May presyo na talaga, presyo na rin ng isang biik pag bumili ka ng biik. <laughs> Kaya mga kalupa, hintayin natin ang ating magtuturok. Ay, bagamat lugi nung mga nakaraang taon, nag-uumpisang bumangon.
Ibig mo sabihin, video kita.
Ah.
Sa ngayon, ang alaga mo dyan, eh, may ilan?
Alaga ko ngayon, nasa, ang inahin ko, 25 plus 30.
Oh? Buntis na lahat yan?
Opo.
Oh.
Ay, pasok ko nga.
Oh, sige. Ah, grabe yan.
May mga anak ko ngayon, ano eh.
Ah, meron na rin paanak eh.
Ngayong 27.
Buti nga nakapagpabagay, maagang nakakuha ng mga inahinin si Kuya Rex, eh, ano?
Pag yan yung lumusot, yan yung mga gandang lahi.
Oh, oo. Ay, nga, kaya lang naman, ay ayaw nga nito magpababa, kaya sabi ko eh, ipa-EI na lamang.